Good day, mga kagulong. May katanungan po tayo ngayong araw. May other way po ba para makabiyahe? Yun po kasing kakilala ko, parang nakakabiyahe siya kahit walang PA. So yun, mga kagulong, no? Magandang tanong po yan. Sa mga bago po, ang PA po ay tinatawag na Provisional Authority. Yun po yung prangkisa na kailangan natin ipasa kung gusto natin bumiyahe sa TNVS. Ang PA po, yan po yung pansamantalang prangkisa. Ini-issue po yan ng LTFRB. Ngayon naman po, yung talagang prangkisa po na makukuha natin sa LTFRB ay yung CPC. Yung tinatawag na Certificate of Public Convenience. So yun po, mga kagulong, either CPC or PA po ang kailangan natin para makapagbiyahe sa TNVS, particularly sa inDrive. Wala na pong ibang way, kailangan po muna natin magkaroon ng prangkisa. Ito po ay para legit tayong tumatakbo at hindi tayo tawaging kolorum. Kaya po kung gusto nating makapag-onboard at makabiyahe sa inDrive, kailangan po muna natin kumuha ng PA or CPC. So yun, mga kagulong, no, hopefully nakatulong po itong sagot ko na to. Kung may katanungan pa po, message nyo lang po itong page na ito. PM lang din po kayo kung kailangan nyo ng assistance sa onboarding. Pwede rin po kayo bumisita sa ating opisina located sa 308 Cabrera Building 1, Timog Avenue, Quezon City. Drive safe, mga kagulong. Ingat!